Mas madami naman kasi yung nagmamahal sa kanya.
Nagmamahal. Yan, nagmamahal.
Opo. So, focus na lang siya na dun sa mga tao, sa mga bagay po na positive po. Mm. Kasi, di na kasi maano eh, may gawin siya or wala. Meron at meron masasabi ang ibang tao.
So, ayan o. You cannot please everybody.
So, you cannot please everybody.
Lagi po natin yung tatandaan, guys. Kahit ano pa yung ginawa nating kabutihan, mga ginawa nating mabuti sa mata ng Diyos o sa mata ng iba, meron pa rin makakatingin na masama sa mata ng iba.
Mm. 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 Masama. Opo, at wala tayong magagawa dyan.
Oo.
Kung ayaw sa atin ng iba, wala tayong magagawa <laughs> dyan.
Akala ko kung ayaw sa atin ng iba, di ayaw din natin.
Di natin sila bate.
<laughs> Oo, di natin sila bati, ano?
<laughs> Di natin sila bate. So, ano rin siya para kung paano natin i-handle yung mga ganitong sitwasyon. So, inihanda rin natin sila. Mm. So, yun, as of now, ay for now, syempre for now, kailangan rin nila ng advices or ano natin po, bilang nakakatanda. Kasi si Carla po naman is ano pa naman siya, diba 18 years old pa siya, kuya. So, yun, mga bago pa ito sa kanya, karamihan. Although, mag-isang taon na rin yata siya o hindi pa. Mag-isang taon na rin siya dito sa Kalingap, malapit na. So, kahit pa paano, medyo bago pa rin po siya sa mga ganitong situation. So, yan, andyan lang naman po tayo.
So, kung babalikan talaga natin yung ano, si Ate Carla nung first time ma-vlog, sobrang mahihain po nun, mga kalingap, di ba?
Mm. Mayan siya, kuya, opo, opo.
Sobrang
Natago, na ano nga yun eh, na bigla pong tago sa, ano, sa kwarto nila. <laughs>
halos hindi nga magsalita noon.
Mm.
Pero napaglabanan niya yun, guys, di ba?
Mm.
Paglabanan niya yun.
Ang laki na rin po ng improvement na, mm.
Improvement niya, oo. So, kung yun nga, napaglabanan niya noong time na nagsisimula pa lang, ay lalo na ngayon na nandiyan na siya sa social media, di ba?
Lalo na ngayon. Mm.
Kayang-kaya niyang malampasan niya mga ganyang bagay.
Kaya na yun. Opo. Mm. Mm. Oo, kuya.
And syempre, nandyan si Papa Joms, guys, and alam naman natin na hindi yan papabayaan ni Papa Joms.
Mm. Opo. Eh, syempre po ng, opo, ang buong team Kalingap po.
And syempre, nandito rin po kami.
Mm. Kaya, yun.
And sa tingin ko, yung mga kalungkutan ngayon ni Ate Carlang nararamdaman, siguro mapapalitan yan, guys, kapag nakapunta na kami sa Palawan. Ay, kami.
<laughs> Sunod ka, o, pwede kang sumunod, kuya.
<laughs> Bakit kami?
Opo.
Sasama mo ako, Papa Joms? Payag ka ba na isama mo ako doon?
Ah, pwede, kuya, kaso nakabook na kami. Paano yan?
Ay, grabe mga kalingap.
Masunod ka na lang.
Pwede ba yun? Sumunod na lang ako, Papa Joms?
<laughs> Ikaw ba na, kuya?
Pero kung kasama ako doon, Papa Joms, okay lang sa'yo?
Ay, mas feel namin ng security. Mas secure kami nun kung andyan si Kuya Olives.
Grabe.
Parang ganun. So, pero, kahit na naman, kuya, ano. Kasi nasa serbisyo kaya, pa ngayon, kuya, eh.
Eh, kung sabihin ko sa'yo, Papa Joms, na may ticket na ako. <laughs>
Eh di po, ayos yan. The more the merrier. Mm.
Bali guys, yun, na-approve tayo. Ano, nakapag-file ako ng mandatory leave.
Kasi so, kasama ka talaga.
Oh, Papa Joms.
<laughs> Kasama ka na talaga.
Alam mo ba kung bakit, Papa Joms?
Bakit? Bakit po, kuya?
Kung bakit?
Bakit po?
Kasi 14th year wedding anniversary namin ni Mrs.
Ah, okay.
Oh, so nakapag-file tayo ng mandatory leave and nag-granted naman.
Mm.
And yun na po yung plano namin ni Mrs. na makasama kila Papa Joms and sa EDC.
Ah, sa Palawan.
Oo, sa Palawan. And meron na din po kaming ticket.
Goods, kuya. Mm.
Yun na lang, nag-iipon-ipon tayo para sa accommodation na lang. Kasi ticket lang kasi yung Papa Joms.
Mm, mm.
Ticket lang yung ano natin. Salamat po sa Team EDC Marathon.
Sila nag-ano.
Oo, nag-provide ng ticket. Salamat po sa inyo.
Thank you po, Edsy.
And syempre, yung pang-accommodation na lang ang inaano ko.
Supporter.
Yung sa hotel ba? Sa hotel, tapos yung ano-ano mga ano doon.
Hotel, hotel. Opo. Mm.
Yun na lang ang pinag-ipunan ko, Papa Joms, talaga.
Opo, opo, opo. Okay.
Kaya sana makapag-ipon-ipon para pagdating namin doon, hindi naman kayo matulog sa labas.
Mm. <laughs> Di yan, kuya.
<laughs> Oo.
O sa mga taga, andyan po na supporters po ng taga Palawan.
Ay, grabe.
<laughs> Baka naman.
Oo, opo mga kalingap talaga, no.
Ay, di, laking tulong rin yan, kuya.
Totoo yun, totoo po na nag-iipon po ako ng budget talaga.
Oh. Baka libre tayo.
Yung sa ano na lang, yung sa hotel and accommodation doon, no.
Mm. Hotel and accommodation.
Yun na lang talagang kulang sa ngayon kasi yung ticket po is okay na, meron na po kami ticket.
Mm. Mm.
Legit po na meron na po ano.
Ayos, ayos. Ayos, ayos.
And yun, may ilang araw pa po kami para makapag-ipon-ipon ako. Ilang araw pa. 19 tayo babiyahe.
19, siguro mga 14 days? 14?
Ay, oh, 14 days na lang.
Kasi 5 na ngayon eh. June 5 na ngayon.
<coughs> Kailangan ko guys ng mga ano, siguro mga 40,000 kasi kasama ko si Mrs. eh, yung accommodation.
Ah. Kayong dalawa lang po.
Mura lang naman kasi yung ticket. Ang mahal lang talaga doon yung hotel and pagkain, yung accommodation, yung mga pupuntahan natin.
Mm. Hotel and accommodation. Mm. Mm. Sabagay may mga activities pa rin doon.
Yun yung mga activities. Yun lang yung medyo may kamahalan na. So, parang i-estimate ko lang po, may nagsabi sa akin na mga 40,000 or 50.
Mm. Mhm. Mm.
Yun yung budget na sa ano, accommodation.
Budget. Ah, okay. Mhm.
Para sa lahat-lahat, kumbaga kung ano.
Sabagay.
Kasi 5 days din kasi, 6 days, 6 days nga.
5 days nga, kuya, oh. Ang tagal-tagal din. Galing.
Kaya yun guys, nag-iipon-ipon tayo and I hope na sana makaipon po tayo and sa mga supporters ni Papa Joms.
Mhm.
Supportan niyo po kayo sa pagpunta namin sa Palawan and para totally po maka-recover si Ate Carla and maka-move on siya, ano.
Thank you po. Mm. Oh, ganda po naman. Laking tulong. Laking tulong po niyan if ever.
Para at least, kumbaga ma-refresh siya doon kung ano yung mga nangyari ngayon na sitwasyon dito ngayon.
Opo.
Pagdating doon, ma-refresh siya and makalimutan niya kung ano man yun.
Kalimutan niya. Eh, tsaka ma-enjoy niya.
Madali lang naman kalimutan niya, Papa Joms.
Opo, opo, opo.
Lalo na nandyan ka. Eee, grabe.
Mm. O, lalo na yung kasama yung mga taong ano. Yung syempre importante. Tapos, kabanding ba?
Kabanding, oo. Yun.
Kasi meron po, andun din si Biancy, kapwa niya po Angels. Andun si Jack na ano, ate-ate niya. So, andun din kami kay boys, mga ano. So, yun. Yan, kuya.
Kaya, ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kalingap. Ayan, abangan niyo po kami ni Papa Joms sa Palawan.
Palawan. Yan.
Ayan. And ngayon po sa social media, grabe.
Grabe.
And syempre, lalong-lalo na sa kanyang partner na si Carla. Ayan, tatanungin natin siya kung ano yung magiging advice niya and masasabi niya sa mga supporters. Ayan, Papa Joms, ano pong masasabi mo ngayon sa sitwasyon po ngayon ni Ate Carla?
Apo. Sa sitwasyon niya ngayon. Kasi siya, opo, sa mga hindi po nakalam, syempre po ngayon po, medyo, yun nga po, meron pong mga issue sa Carla, sa bashing po, nababash po ngayon. So, actually, ano po bang ano, kahapon naman, na ano po naman natin si Carla po, na kumusta. Yun nga po, hindi pa po siya totally okay. Pero, yun po ang umaga po yun. Pero nung hapon naman po, nung gabi po is, nakita naman po natin yung note ni Carla. Medyo okay-okay naman na po siya. So ngayon po, pupuntahan po natin ngayon si Carla kung kumustahin. And yun, we give, kahapon naman nagbigay na rin po tayo ng advices po sa kanya. Yun nga po, nabanggit ko na po rin sa iba na for now, mas magiging mag social media break muna siya. Tapos, yun, ignore niya lang po yung mga bashers. Tapos, iwasan niya po ang magbasa ng mga comments po kasi possible, ang laking chances po na makabasa siya ng mga negative comments. And yun po, pwedeng magpa-discourage po or magpaano sa naramdaman niya. So, yun po, ang tawag niyan. Pero knowing Carla naman po, Kuya Olives, madami naman na po siyang napagdaanan. And kayang-kaya niya po yan yung ano niya po ngayon, lampasan.
Lampasan, ano?
So, ito naman po ang nangyari ngayon is, siguro ano rin po to, nagpapatatag po sa kanya bilang ano po. And parang
Bilang nandito na sa social media, ano?
bilang sa social media.
Ito na yung simula kasi ng simula ang pagpasok sa social media. Kumbaga ano pa lang to, simula pa lang, ano, Kuya Joms.
Oo. Simula pa lang, pwedeng nire-ready po siya or tayo sa mga mas malalaking challenges po in the near future. So, ano, yun. And yun nga, nabanggit ko nga po, it's also help na, yun nga po, nagpapatatag sa atin yung mga ganitong sitwasyon. Lalo po sa kanya, for sure po, mapupulutan niya rin po ito ng aral. And mas makikilala niya pa po yung mga tao po na kung sino po talaga yung totoo sa kanya.
Totoo sa kanya, yung mga totoo talaga sa kanya, ano.
Totoo sa kanya, kuya. Kaya,
And kumbaga Dito din po lumalawak yung circle of friends natin. And syempre, maliban sa circle of friends, lumalawak din yung mga basher talaga natin.
Mm. Mm.
Hindi talaga natin maiwasan yan, Papa Joms. Kaya syempre, bilang mga kasamahan ni Papa Joms and ng Team Kalingap, kami po ay nakasupport lang kay Carla.
Mm.
Ano po? Ayan, kung ano man yung
Opo, tsaka hindi lang kay Carla po, sa mga beneficiaries din po ng Team Kalingap.
opo, sa lahat po, sa lahat ng beneficiaries ng Team Kalingap.
Mm.
Ayan, alam naman po natin yan na dadating talaga yung panahon, Papa Joms, na magkakaroon ng mga ganyang issue, mga bashing-bashing.
Mm. Mm. Oo.
Pero yun na yung mga advice ni Kuya Joms namin na talagang pagdadaanan nila yon, and I hope na malampasan po nila.
Opo. Mm. Malampasan nila. And ano rin, siyempre, inaano rin po natin yung ating kamay po sa kanila, sa kanya, na sana wag silang matakot or mahiya na mag, ano sa atin, kuya,
Mag-consult o
mag-consult or kung hingi po sila ng advice or kailangan po nila makausap, we are willing naman po na ano, kumbaga, andyan po naman yung oras natin, yung andyan lang naman po tayo, kung kailan po nila kausap, chat lang po tayo, or kung kailan nila makasama, pwede po silang mag-ano naman po, kasi tutulungan po natin din sila po.
tap lang tayo, ano, kumbaga.
Mm.
Basta ito lang para sa akin kasi, Papa Joms, ngayon si Ate Carla ay nasa stage ng ano, parang sabihin na natin depression, parang ganun.
Ano? Mm.
Pero hindi naman siguro.
Hindi naman, stress, siguro medyo ano, opo.
Stress. Stress lang pala. <laughs> Grabe, malalim ng depression, guys.
Stress, medyo madala naman depression, pero di natin alam, kuya. Di natin alam.
Hindi natin alam eh. Kasi kung minsan kasi mga kalingap, hindi natin alam na pag nakita natin, akala natin okay.
O, yeah. Mm.
Pero yung sa loob niya pala talaga, ano na siya.
Oo, medyo depressed na talaga siya. Opo, opo.
Kaya, pero,
Kaya yun, advice lang natin, opo, yun nga, mas madami naman kasi yung nagmamahal sa kanya.
nagmamahal. Yan, nagmamahal.
Opo. So, focus na lang siya na dun sa mga tao, sa mga bagay po na positive po. Mm. Kasi, di na kasi maano eh, may gawin siya or wala. Meron at meron masasabi ang ibang tao.
So, yan. You cannot please everybody.
So, you cannot please everybody.
Lagi po natin yung tatandaan, guys. Kahit ano pa yung ginawa nating kabutihan, mga ginawa nating mabuti sa mata ng Diyos o sa mata ng iba, meron pa rin makakatingin na masama sa mata ng iba.
Mm. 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 Masama. Opo, at wala na tayong magagawa dyan.
So,
Kung ayaw sa atin ng iba, wala tayong